Magandang araw mga senyora, mga senyorito, mga senyorita. Nandito na naman ang iyong lingkod. Nag magbabahagi sa inyo kung paano kumita sa internet. Paano nga ba tayo kumita sa internet? Heto ang mga kaibigan ko, nilalaro nila ito para kumita. O, di may pambayad na sila ng internet, di ba? Kaya manood lang, i-share, at saka i-like, mag-subscribe sa aking channel para sa mga karagdagang impormasyon. Ganyan, diba? So, eto nga. Gusto nyo bang kumita gamit ang iyong internet? Marami, alam ko. Marami ang may gustong kumita, magkaroon ng karagdagang kita habang nakaupo lang. So, eto. Dapat handa kayo sa sasabihin ko. Eto ang kailangan ninyong i-download sa Play Store. Kailangan ninyong i-download, mag- mag-gain kayo ng maraming kaibigan dito, chat through chatting. At saka ito yung platform na pwede ninyong i-share ang inyong mga live stream. Kung nag-games kayo, pwede ninyong i-share ang video ng nilalaro ninyo. Kaya itong platform na ito. Habang kayo nagvi-video, na meron ding mga, meron din kayong mga fans o kaya mga followers na magbibigay sa inyo ng gifts convertible into cash. Pwede niyong ma-withdraw. Mabilis na mabilis lang ang pag-withdraw dito. Dito sila kumikita yung mga kaibigan ko sa Facebook. Dito sila kumikita. Kaya sumali din ako sa kanilang group. Kaya eto, kumikita na. Kailangan lang meron kayong mga tasks na gagawin everyday. For example, one hour na dapat mag-live stream. Kailangan ninyong gawin yun. Wala namang duration o kaya time frame kung kailan nyo gagawin. Basta ang unang gagawin lang ninyo ay mag-download ng application na ito. Tapos, meron kayong everyday task na, for example, mag-live stream. Yun kasi ang una kong ginawa, kaya ako nakagain ng gifts. Mag-live stream ng one hour. Ganyan. Tapos, mabibigyan ka ng gifts o mga token. Yun ang una mong gagawin. Tapos, after mong mag-live stream, meron ka na namang task na susunod na gagawin doon. Mag-post ng status, mag-share ng mga kung ano-ano, ganyan, para tuloy-tuloy ang interaction sa mga friends mo. Makakamit ka din ng mga kaibigan sa iba't ibang lugar, iba't ibang bansa. So, kapag i-click mo din yung country, yung flag ng country, mapupunta yung, yung Mga nagla-live stream, yung mga nagla-live stream makikita mo doon. Kung Philippines, Vietnam, Singapore, makikita mo doon at pwede mo silang i-follow. Pwede mo silang i-visit din sa kanilang live stream. Tapos, i-visit ka din nila para uh, mag-respakan pa. Parang ganito lang din, resback, resback, ganyan. Doon mo sila ma makikilala. So, yung mga iba, mga iba, sumali sila sa mga group sa mga agents para dumami yung mga followers at saka viewers nila. So, ang pangalan ng platform na ito, sasabihin ko mamaya. Okay? Kaya eto muna tayo. Yung sa platform na yon, um, dapat mag-live, mag-live stream ka, mag-share ka ng live video mo ng walang violation. Walang nudity, walang yung mga ganun-ganon para ma-share yung videos mo. Makikita mo din doon kung sino yung mga nagvi-visit sa profile mo. Kaya malalaman mo kung sino yung mga nagbisita sa'yo na bibisitahin mo din. Parang sharing lang din, ganyan, suportahan ang bawat isa. Kaya i-download nyo na ang video, ang uh, application na ito. Ang pangalan ng application, kumuha ng notebook at ilista para i-download ninyo sa Play Store. Pwedeng gawin sa mobile, sa cellphone, o kaya sa laptop, desktop, ganyan. So, ang pangalan ng platform, Oppo Live. Oppo Live Streaming. I-download ninyo po yan para kumita po kayo. Oppo Live. Live Streaming. Ang spelling, <coughs> ilalagay ko dyan sa may comment box ang spelling ng kanya yan, ang application na yan. Para lahat-lahat tayo sabay-sabay nakikita, sabay-sabay umangat ang buhay. Kaya i-like ninyo na ang video na ito, subscribe na din kayo para magkaroon kayo ng panib- mga bagong impormasyon kung paano kumita sa gamit ang iyong mobile o kaya laptop. Kaya guys, uh, see you again on my next video. Click subscribe naman dyan. Okay, bye mga mga kasenyor, kasenyorita, kasenyorito. Bye-bye na ulit. See you again on my next video.